Ko sa inyo kung papaano malalaman kung tunay ang isang ginto o paano siya uriin. Ngayon, mayroon ako dito totoong ginto. Ito hikaw. Ito yung ginamit ko na una sa pagtuturo ko ng ginto kung paano dun sa part 1 ko. Ito yung part 2. Itong number 1, ito, sabihin ko na sa inyo ay totoo talagang itong ginto. Turo ko sa inyo kung paano nyo malalaman kung totoo ba o hindi. Kailangan kuskus mo siya una, pangalawa. Kaya ginamitan ko siya ng pangalawa kung saan bahagi mo binabawasan yung gold o kinukuskus para yung kailalim-aliman niya ay makuha natin kung totoo ba siyang gold. Ito. Yan yung una. Ito naman yung mababang uri ng ginto. Ginto pa rin siya. Yan. Ginto pa rin. Ngayon, titigan yung maigi at pakinggan yung sabihin ko. Pakita ko sa inyo kung papaano malalaman kung totoong ginto. Ito yung asido. Yan. Para patunayan ko sa inyo na asido yan, titigan nyo itong gagawin ko. Titigan, papatak ko dito sa halimbawa. Yan. Umuusok kasi guys yan. Tapos papatakan ko siya rito sa gold. Tatakpan ko na kasi umuusok. Masisinghot ko yung usok guys. Yan. Kailangan di siya mabubura. Ayun yung una kong sinusuri, inuuri. Alamin natin kung anong uri yan. Lalagyan mo siya ng abo ng sigarilyo. Tapos itong pangalawa, lalagyan ko rin ng abo ng sigarilyo. Yung pangalawa, ano eh, mababa lang uri. Kaya nung una, matingkad ang pagkakauri ko. Nung nilagyan ko ng asido, eh, nagbago kulay. Mababa lang siya uri. Natural lang yun na mabubura kasi inaalam ko kung anong uri. 10k lang yun kasi nagbago kulay. Ito, hindi nagbago kulay. Yung nilagyan ko siya ng asido, tingnan natin kung may natira pa rin. Eh, mayroon pa rin kayong maaninag. Ibig sabihin yan, tapon talaga.
Welcome to my channel guys. Ito ay part 2 ng pagtuturo ko sa inyo kung paano malalaman kung tunay na ginto o hindi. Dito papakita ko sa inyo, itong batong to ay pwede kayong mahanap na to kahit saan, sa kalsada, sa ilog, basta makita kayo na maitim at makinis. Pwede na yun, sapat na yun na gawing pang-uri ng ginto. Ito naman yung tinatawag na asido, pang-uri ng ginto. Titigan nyo maigi guys. Ito papatunayan ko sa inyo na asido to. Papatakan ko tong tanso. Kaya may reaction siya. Kumukulo. Ngayon, takpan ko muna kasi umuusok yan. Ito yung magiging resulta kapag nabasa yung kamay nyo ng asido. Maninilaw. Pero mga isang linggo or mahigit pa, gano'n naman yan, babakbak. Kaya ingat lang sa ano. Ngayon, para malaman ko totoong ginto, ito yung una, dito ko ilalagay kiskis. Una, pangalawa, pangatlo. May dahilan ako kung bakit tatlong beses ko siyang kiniskis. Para yung pinakailalim, yung kailalim-ilaliman ng ginto, yung singsing o hikaw, para mapatunayan natin kung totoo rin hanggang kailalim, kaya pangatlo. Kaya yung papatakan ko dyan, yung tatlo na yan. Yung pangatlo kailangan hindi rin siya mabubura. Yan, hindi siya nabura. Nagtingkad pa rin. Ngayon, susuriin natin naman tong isa. Mababa lang uri nito. Papatakan ko rin siya. Hindi rin siya nagbago. Hindi rin siya nabura, pero nagbago ng kulay. Ito, nang kiniskis ko, yan, ganyang matingkad ng kulay. Nang pinatakan ko siya, hindi pa rin nagbago ng kulay. Ito, matingkad ang kulay. Nung pinatakan ko ng asido, nagbagong kulay. Ibig sabihin mababa uri. May halo siyang ibang ano. Ito naman, try kong ikuskus to. Ito.
Ayan, meron siya. Ito yung, kunyari yung nabili ano, akala mo ginto, hindi mo alam, peke pala. Tingnan mo, ito yung resulta kapag malalaman pag peke. Nabubura. Ba, nabura siya. Ito, kahit punasan ko pa siya, andyan pa rin yung uri. Oh. Totoong ginto yan. Ulitin ko to. Ikiskis ko siya rito. Sa dalawa, tatlo. Tapos ito naman, alloy. Meron kasing singsing kwintas yari sa alloy. Meron naman ding singsing kwintas o hikaw yari naman sa stainless. Hindi siya nabubura, pero stainless o kaya aluminum. Tingnan mo to. Ito yung gold sa banda ibaba na. Ito pa yung gold isa. Yung sa ibanda ibaba, dalawa. Yun yung ginto. Mabubura to. Pag nabura yan, peke. Ito, hindi siya mabubura. Yan ang totoo. Ito, patunay siya na ano, mabubura. Ito namang aluminum, hindi siya mabubura. Pero puti siya. Dapat yan, kung totoong ginto, puti siya ng kukuskus. Pag pinatakan mo siya ng asido, magiging pula. Puti mo siya ng ikukuskus, magiiwan sa bato puti. Kapag ikiniskis mo, magiiwan siya puti. Pag pinatakan mo ng asido, magpupula. Ito na, gano'n yun ang white gold. Ang white gold, ikiskis mo siya puti, mag-iiwan siya ng kulay na puti. Pag pinatakan mo ng asido, magiging pula. White gold yun. Pero pag hindi nagbago, puti pa rin. Stainless o kaya aluminum. Ito naman, hindi nagbago.
Yung peke na bura. Okay guys, panoorin nyo yung part 2 kong ito. Kung gusto niyo naman para mas malinaw lalo, maintindihan lalo, meron akong part 1 na ginawa. Yan guys ah. Hirap eh, yung camera ko nasa harapan ko natutumba eh. Kaya nababasa tuloy yung ano ko, kamay ko oh. Yan, para share ko lang yung kung paano nyo malalamang totoong ginto. Di ba yung napula, pag nabasa yung kamay mo ng ganyan ng asido, maninilaw, hindi na matatanggal yan. Matatanggal man yan mga 2 linggo, tutuklap yan. Pero wag lang sa manipis na parte ng balat natin, masakit yan. Kaya ingat-ingat. Okay guys, thank you very much. Like, share, and comment in this video. Share nyo pa yung video to para maraming matuto kung paano uriin ang ginto. Nasa harapan ko yung ano eh, cellphone, tutumba. Kaya nabasa na yung ano ko oh. Support my YouTube channel guys. Subscribe, click bell all, like and share. Thank you, thank you very much. Salamat. Good. Magandang araw mga kaibigan. I-share ko sa inyo ngayon kung paano malalaman kung tunay nga bang ginto, kung paano siya malalaman kung totoo siyang ginto. Ito yung part 2 sa video ko. Mayroon na akong naunas na mga video. Panoorin nyo na lang po yun. Ito part 2. Kaya ang dapat nyo lang gawin ay pakinggan maigi yung bawat sinasabi ko at titigan maigi yung kung paano ko siya ide-demo. Paano malaman kung tunay bang ginto. Part 2. Una, itong ginto ay ang kulay nito ay rose, ano, yellow gold. Ikukuskus mo lang to rito part na ganito. Ito totoong ginto to guys ah. Yan, yan. Madiin para kailangan mag-iiwan siya ng kulay, yan. Tapos para mapatunayan mong hindi ka mapipeke sa ginto, kuskus mo pa rin kung saan mo binabawas, kinukuskus doon pa rin sa parte na yon. Ang layunin lang nun ay para makasiguro ka yung ilaliman ng Kung tunay ba siyang ginto. Ganyan. Ito yung hikaw siya. Ito walang kaparis yan. Yan. Ito naman yung tinatawag na, ito yung asido. Pang-uri ng ginto. Yan, umuusok yan. Patunayan ko sa inyo na asido to. Una, ipapakita ko sa rito na kukulo to. Mayroon ako ditong tanso. Papatakan ko. Nakita nyo guys, kumulo. Yan, umuusok. Tapos, sasawsaw ko lang to. Tatakpan ko kasi nasisingot ko guys yung usok niya. Tapos papatakan ko to ngayon. Kailangan po hindi siya mababas, hindi siya mabubura. Yung marka na kulay na yellow gold, nang pinatakan ko siya ng asido, hindi siya mabubura. O kahit sabihin natin na yung gitna nabura, na kunya o putol, hindi siya ginto. Ngayon buo siya. Kung ano yung kulay ng pagkakakuskus ko, pagkakiskis ko sa bato, sa itim na bato, kailangan pag pinatakan ko siya ng asido ay hindi siya mabubura. Ang ano doon, hindi siya mabubura. Dito sa ginto to, kung ano yung kulay niya ng kinuskus ko, kaya sabi ko titigan maigi, ganun pa rin siya nung kulay ng pinatakan ko ng asido. Ngayon, lalagyan ko to nitong abo. Ganyan guys, ginto na yan ah. Ito may purpose ako kung bakit ko lalagyan ng abo to. Abo to ng sigarilyo. Nang nilagyan ko na siya ng abo, aalamin natin kung anong uri niya. Ito yung hikaw na dinemo ko sa una. Lagyan ko siya ng abo tapos papatakan ko siya uli. Hindi pa rin siya nabura. Oh. Ingat lang sa ano guys, yung sa asido kasi maninilaw yung kamay nyo.
Hindi pa rin siya nabura. Pupunasan ko siya para maipakita ko sa inyo. Lumalabo yung ano ko eh, camera ko. Yan, pinunasan ko siya. Ganun. Lumalabo yung ano ko eh, camera, hindi ko maano. Pasensya no guys, yung ano ko, yung cellphone ko mababang klase lang eh. Kaya nagbabago yung ano niya. Yan. Ulitin ko ah. Kailangan makaperfect ako nito. Isa lang. Kasi inano ko na kanina eh. Yan, kailangan huwag ka matakot, huwag kayo matakot guys kung uuriin niyo yung ginto, mababawasan ba o hindi. Gusto niyo lang makasiguro kung totoo bang ginto o hindi. Yun lang naman ang layunin niyo para makasigurado, kaysa naman sa mapeke. Tapos kuha ko ng abo. Tapos papatakan ko ulit siya ng asido. Yan. May di ba? Ano lang siya. Medyo lumabo lang siya ng konti. Pero ang ano doon ay hindi siya mabubura, ginto yun. Ngayon nung nilagyan ng abo, tapos nilagyan ng asido uli, tapos may natira pa rin, ang uri nun guys, ano, 18K. 18K siya. Pero kung kinuskus mo, matingkad yung kulay, nilagyan mo ng asido, matingkad ang kulay pa rin, nilagyan mo ng abo, tapos nilagyan mo ulit ng asido, lumabo, pero naandun pa rin, hindi totaling nabura, 18K. Pero kapag nabura yon, 18K pababa ang uri. Tapos punasan natin.
Maglalagay ako ng sample sa inyo kasi wala ako guys ano eh, wala akong mga sample na peking ginto eh. Ito na lang. Ito tanso. Kasi may mga singsing naman na tanso eh, na nakatubog lang siya sa gold. Napagkakamalan siyang gold. Kaya niyan, ayan oh. Di ba? Hindi siya nabura, di ba? Ito, di ba meron siyang iniwan na kulay? Ito. Napakita ko siya anong kaibahan sa ibang metal na kapag kinuskus ko, yan, meron siya naiwan. Tingnan nyo, titigan nyo. Tingnan nyo kung nabura ba o ano. Di ba nabura siya? Ito kasing natira dito yung pinagkuskusan ko kanina yan. O sige. Ulit. Dito ako magkukuskus para wala siyang... Kasi may mga tanso na nakatubog sa gold. Minsan makapal yung pagkakatubog. Pero pag kinuskus mo ng 3 beses, mahuhuli mo rin yan. Kasi yung ilalim nun. O kaya, para makasigurado, minsan. Kaya sa bilihan, kinakat pa yan eh. Kapag scrap na. Di ba nabura? Ulit ko lang, ulit ko ulit. Ulitin ko ulit para patunay sa inyo. Halimbawa ito, singsing to. Yari lang sa tanso o tubog lang sa ginto. Kahit tubog lang, yung manipis lang yung kulay ng gold, puro pa rin yung ano, ilalim yan. Tapos kukuskus ko tong dito, sige. Ito yung totoo. Meron pa ako ditong isa. Ito gold. Mababang uri lang to. O, dito ko kukuskus para hindi kayo malito. Ayan yung pagkakasunod-sunod. Titigan nyo. Papatakan ko ito.
Di ba nabura yung number 1? Si number 2, 18k. Sa number 3, hindi siya nabura, pero lumabo. Ibig sabihin, mababang uri lang to. Mga 10k lang to, 10. Ito naman 18k. Ito naman fake o nabura. Diba? Ito yung part 2. O, ang kahit punasan ko pa rin yung 18k, nandyan pa rin. Mabubura lang yan kapag pinatakan ko ng abo. Yung abo na to, ano to eh, sa abo ng sigarilyo. Diba? Lumabo lang kasi pinunasan ko siya eh. Kaya pero 18k yun. Yung para malinaw guys, ulitin ko. Mabilisan lang to. Basta wag lang magbe-blurred yung camera ko. Kuskus ko to. Ito yan. Ikukuskus ko to. Ikukuskus ko tong tanso. Ikukuskus ko naman tong aluminum. Tandaan nyo lang kung saan siya nakaano. Ito, kulay niya aluminum, tanso, gold, yellow gold, 18k. Ito naman 10k. Yan natin, papatakan ko siya ng acid, pang uri. Si aluminum muna. Si aluminum hindi siya nabura, pero hindi siya ginto. Kasi may tinatawag kasi na white gold, na ang white gold pag kinuskus mo puti. Ito halimbawa puti. Ito, ang kinuskus mo siya puti, dahil sa aluminum nga siya, or kagaya ng stainless, pag pinatakan mo ng asido, hindi siya mabubura, pero ganun pa rin ang kulay. Aluminum yan. Pero kapag ang white gold, puti nang ikukuskus mo, nang pinatakan mo ng asido ay naging pula. Si white gold yon. Ito naman si tanso, nabura. Ito naman si 18k.
Oh, lalagyan ko si 18k ng abo, tapos papatakan ko ulit siya. Patunay lang na 18k kapag hindi siya nagbago, na ano, nandiyan pa rin, may natira pa rin. Lumabo lang siya. Pero ito naman si 10k, ano lang, mamumula lang siya. Hindi masingkad. Oh. Basta malalaman yung gold, ang isang ginto, ano siya, hindi siya mabubura. Ang mga peke nabubura. Tinitigan nyo tong ano, yan, ito yung asido. Papatakan ko siya. Uusok. Usok. Halimbawa, singsing nayari siya sa aluminum, papatakan ko siya, oh. Walang pagbabago, oh. Ganun din yan sa stainless. Itong hawak ko, stainless to. Ay, naisingot ko kasi yung usok eh. Kaya inubo ko. Yung usok nitong asido, sinisingot ko. Ayan guys, sinishare ko yung knowledge. Ingat-ingat rito sa asidong to. Dito. Tingnan nyo naman. Yan resulta. Ito yung kamay ko naging dilaw, oh. Kapag ang kamay nyo nabasa ng asido, ganyan mangyari. Maninilaw. Hindi naman siya masakit. Pero sa mga katagalan, mga 2 linggo, tutuklap yan. Pero kapag dito mo napunta yan sa maninipis na balat, masakit yan. Pero pa dahil dito yung dito na ano natin, makapal to. Kaya didilaw yan. Okay. Panoorin nyo na lang yung ano ko, part 1. Kaya lang ako napaubo kasi yung usok nito, asido, delikado. Kaya bawal to sa mga bata o ano, kailangan itatago. Kaya dito ko nilagay. Safety safety, laging kung ano, tinatago ko to para hindi siya mapagkamalan.
Guys, paki-share, comment, like ng video ito. Naway may natutunan kayo sa ibinahagi kong pagtuturo kung paano malaman tunay na ginto. Subscribe my YouTube channel guys, Lakwatserong Relohero. Maraming maraming salamat sa panonood, suporta at suporta niyo pa muli ako sa lahat ng mga video, sa mga bago kong video gagawin. Subscribe, bell all, and like, share, and comment. Paki-comment guys sa mga ano sa comment section kung anong pang mga katanungan. Sa muli, maraming maraming salamat. God bless.